Hello guys! Good morning! So yung vlog ko kahapon ay sabi ko sa inyo ang open hours, open, <laughs> ang operating hours ng tindahan ni Yvonne ay from 10 a.m. to 10 p.m. So kagabi nga ay wala pang 10, nag-close na. Pumunta dito yung anak ko, sabi niya close na tayo. So parang ayaw din niya na matagal na nagka-close. Basta pag nagte-10 na, nasanay kasi siya sa lola niya na pag si lola yung bantay niya, pagka 10 p.m., nagko-close na siya. So, tinulungan niya ako mag-close. Pagkabukas ko pa lang ng tindahan, guys, ay dumating na si grocery. Ito siya. Ito lang yung order ko. Ang binayaran ko ay 9,616. So, akala ko nga 13 plus, almost 14K. Pero siguro yun yung bukas. Ayan. <clears throat> So, ito lang siya. Kung makikita niyo dito, isang rim ng Fortune, isang rim ng Mighty, Marlboro Black, Red, Camel, and Marlboro Blue. Tapos, meron din akong tigi isang kaha. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, okay. So, kasi ang nangyari dito, gamit ko yung application ng mama ko. 'Di ba may tindahan ako? May tindahan din si mama. So, yung sa cellphone ni mama, meron siyang sariling app para kay grocery. <clears throat> And then, ang ginawa ko ay yung application ko yung ginamit niya para maka-order. Pero, sabi ko, sa akin ipa-address. Alam na ng mga shipper yun kasi kilala naman na kami. So, kaya yan may tig isang rim. Kasi si grocery ngayon, pag order ka ng isang rim, order ka ng isang rim sa kanila, meron kang 5 pesos grow coins. Plus, example, isang rim ng Fortune plus 5 pesos grow coins. Isang kaha lang ng Fortune, may 5 pesos ka. Kaya, yan yung order ko <laughs> din isa. Para may 10 pesos na rebates ako. Nasa application kasi yun ni mama. So, pag pumunta siya ng mas maaga bago ko, ma-edit ito para mapakita ko sa inyo. Okay, so sabi ko dun sa vlog ko last week, hindi ako naglabas ng pera. So, ganito yung ginagawa ko. Halos lahat ng sales ko sa isang araw. So, example, ngayon, umaga pa lang, naka 9,600 na agad ako, 9,612. And mamaya may delivery ako ng soft drinks, ng alak. So, hindi ko din alam kung ngayon dadating si Puregold kasi in-order ko yun nung 13. And sabi ng ahente ko, hindi daw agad ma-deliver kasi nga busy sila. So, pinaghahandaan ko yun. Baka umabot din yun ng 20,000 pesos. Wag naman sana. Inisip ko baka 15 lang. So, ginagawa ko guys, instead na, kasi may tabi ako ng 1,000 pesos a day. So, instead na yung 1K na yon ay itabi ko, hindi ko siya tinatabi. Hapit na hapit ako. Di ba ang ginawa ko? Example sa, katulad nito. <clears throat> Ay, sample lang naman ito ah. Maalikabok ko na. Isang kilong alikabok. Nabili ko to siya sa Puregold, buy 12, get 12. So, ang binayaran ko ay yung 12 lang, yung isang dosena. Yung another 12 pieces ay free na siya. So, ibig sabihin yung 120 pesos, yung dapat na mabenta nito, tinatabi ko na kasi yun. Pag kinukuha ko na siya ng advance doon sa sales. Kasi madalas naman ay sobra yung sales natin. Diba? So, instead na kukunin ko yung ipon, magtatabi ako araw-araw, hindi ko tinatabi. Sinasama ko siya, pambili na lang muna ng mga paninda. At least, na-stock naman siya, naiipon naman siya. Tulad ini-stock ko sa Yosi or sa alak. So, yung sa hindi agad na i-expired. Kaya hindi na ako naglalabas ng another puhunan. And then kahapon, pumunta ako sa supplier ko ng soft drinks kung mag-i-stock daw ba ako. Sabi ko, hindi ko nga alam kasi naubos na yung mga bote ko, kung ano na lang yung meron. And then nag-offer siya na mag-deposit na lang daw ako. Ibalik ko sa January. Ayaw kasi ng ano, kasi baka hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay. Kasi mag-i-stock din ako ng maraming uling, mantika, mga crispy fry. Yan yung mga hindi napapansin na kailangan mag-stocks ka din. Diba? Tuloy-tuloy na yan hanggang sa January pa yan. <clears throat> Kasi sa totoo lang guys, wala akong mailabas. Kung meron man akong mailabas, pero ayoko lang maglabas. Kasi yung sakto lang, ayoko yung sa sunod niya nakabasa ako ng post na ang dami niyang stocks, hindi naman naubos. 'Diba? Kasi medyo <clears throat> saktong pag-i-stock lang. Yung hindi naman kailangan ngayon, wag na lang i-stock. Kung ano lang yung sa tingin mo na mabibili ngayong magpapasko tsaka magbabagong taon. So bukas meron ulit tayo delivery kay grocery. Actually, meron na ako kay MerryMart. Kaya lang kasi si MerryMart, hindi alam kung kailan dadating. Kung kay grocery, ikaw pipili kung kailan dadating yung delivery mo. Kay Puregold naman, usually, pag ngayon ako mag-order sa ahente, or ako mismo magpipick up sa store, kinabukasan, dadating na. And then, nung nag-order kasi ako, sabi ng ahente, not sure kung kailan kasi nga busy sila nung 12/12, diba? Madami pa daw ginagawa. So, hindi alam kung kailan mahahatid. So, okay lang yun. At least nag-inform siya. Kay MerryMart, hindi ko alam talaga kung kailan dadating. Basta tatawag na lang siya. Walang exact date. So, tuloy-tuloy pa din ang pag-stock. Nang sa tingin natin, eh, mabebenta <laughs> sa Pasko. <laughs> Shout out nga pala sa mga viewers ko dyan sa FB kasi nag-post ako, sabi ko, ramdam ko yung Christmas, mga 20% lang. Pero may nag-comment ng 0%.
Kasi nga, sa tumal, ewan ko ba, hindi ko din talaga ramdam ngayon. Kasi parang konti yung mga Christmas light, yung ganun. Yun lang yung feeling ko. And nga pala, nanggaling ako sa Puregold Junior nung, kailan ba to? Nung nakaraan yata. Basta sinama ko siya nung nagpabunot ako. Hindi naman masyadong mabigat. Sakto lang naman. Kasi kahit na nagpabunot ako, <laughs> parang hindi ako mapakali na hindi nga dumaan sa supermarket. Di ba, na-vlog ko na nga yun. Pag umalis ako, gusto ko pag uwi ko may bitbit ako. So, sa Puregold Junior, may stock pa nito. Ayan. Sa Puregold kasi na malaki, wala na to. Ang bilis maubos dun eh. So, bumili ako ng apat lang. Marami na akong stocks na ganito kasi balak ko sa iba kong suki, ito lang yung pangregalo ko sa kanila. Ito, tas syempre tatanggalin ko. Parang, ang gagawin ko, 'di ba ito? Tapos, lalagyan ko na lang siya ng isang Nestea apple. Alangan naman, bigyan natin siya ng pitchel. Wala siyang ititimpla. 'Di ba? So, yun lang yung balak ko, guys. Para sa iba kong suki. Pero sa iba, ay meron na akong nakalaan dyan. Pero hindi ganun kadami. Kasi sabi ko nga, madami na kami dito, lalo na dun sa dulo. So, yung iba ko talagang regular na suki ay wala, nagkalat-kalat na sila. Pero merong mga iilan, lalo na yung customer ko talaga sa GCash. Kasi dito sa katabi ko, may GCash din. Mas mababa yung presyo niya. Pero, dito pa din sila sa akin. Alam mo yun? <laughs> Kasi hindi ako nagbaba, guys, kahit na may mas mababa sa akin. Baga, yung iba, ba't hindi ka na lang pumantay? For example, ang 1,000 ko ay 20 pesos ang charge. Sa kanya, 15. So, hindi din ako nagbumaba sa level na yun na mag-15 ako. 20 pa din ako. Kasi kahit 20 ako, malakas pa din naman. So, hindi ko kailangan gawin yun. Kasi, yun yung ano sa tindahan ko eh. 'Di ba? So, tsaka yung 500 ko ay 15, sa kanya 10. So, nananatili pa din akong 15. Pero yung talagang suking-suki ko talaga na, baga, hindi talaga lumilipat sa akin talaga, yung binibigay ko ng 10. Kasi meron talagang ganun. Meron ako dito, parang apat sila. So, yun. Ito yung pamigay ko. Tapos meron akong pamigay na earphones. Thank you sa Volts. So, yun guys. Yung sa Volts. Ito siya. Pag gusto nyo umorder, bigyan kayo ng 5% na discount. So, yun lang. Tuloy-tuloy lang ang pag-i-stock. Kalma lang kasi wala tayong pang-stock. Sabi nila, ba't wala kang mga stock ng ano, katulad niyo yung maramihan. Kasi hindi ako once a week namimili. Yung iba kasi, kaya bultuhan yan, once a week yan namimili, o di kaya tatlong beses sa isang linggo. Eh ako, araw-araw ako namimili. Araw-araw may dumating na delivery. So, yun yun. Eh, kung may tanong kayo guys, mag-comment lang kayo dyan. And abangan nyo ha, sa December 19 and 20, mamigay tayo ng negosyo package. December 19 lang, pero sa December 20, iba kasi yung live ko nun. Magla-live ako sa FB page ko, Yvonne Bautista. Follow nyo yan, up to 10,000 pesos ang pamaskong handog namin sa inyo. And surprise kung sino yung sponsor. Thank you!